Good day mga boss, nagagawa tayo ng pausok. Ang gamit natin ay uyo. Ito yung nakukuha natin sa mga puno ng nyug, yung mga nalalaglag lang dyan sa mga lupa. Mas maganda itong pausok kaysa sa bunot. Ang bunot kasi mabilis lang maubos. Ito, umaabot to ng umaga. Hihimay-himayin lang natin. Hiwa-hiwain lang natin. Ang maliliit. Para siguradong babaga siya pag inapuyan natin. Usok lang naman to ng usok dito. Dito basta-basta aapoy. Umaapoy lang ito sa simula. Pag sinindihan nyo, mamamatay na lang yun. So usok na lang to ng uusok hanggang sa maubos. Sinasabit lang natin ito sa bubong. Ang gamit natin ay kawad para siguradong hindi magkakasunog. Pero ang ginagamit lang talaga natin ay itong buli, itong panali. Ito lang ginagamit natin. Pero gagamitin natin panali sa bubong ay kawad para sure na hindi talaga aakyat ang baga sa taas. Dahatin muna natin para hindi tayo mahirapan. Pwede nyo rin itong putulin yung dulo. Matigas kasi ito eh. Para di napuputol parte dito bagay inaano nyo na, hinihiwa nyo na. May makukunat. Ano ba ito? Ang kunat naman ito. Akong nagtuturo, saka pa natsyempohan yung gantong makunat. Palitan nga natin. Makunat masyado. Ito, gagamitin natin to. Hiwa-hiwain nyo lang na maliliit. Ay lang, papakita ko sa inyo. Hiwain ko muna. Hiwa-hiwain nyo lang ng ganito kaliliit. Tapos pakabila naman natin hiwain. Pataas naman. Tapos after nito, pag ganito na, sasabit lang natin sa bubong. Para di nilalamok yung ating mga alagang baboy. Pag nilamok yan, magkakabutol. Tapos kung may langaw ang babuyan nyo, lalangawin yung butol na kinagat ng lamok. Yun, magiging swine pox. Magiging swine pox yung kagat ng lamok na nilangaw. Doon ang gagaling yung swine pox. Yung butol na may sugat, tapos dumadami. Ang ginagamot naman doon, yung katas ng dahon ng madre cacao. Dinidikdik lang yun. Pwede nyo, haluan nyo ng langis para mas matagal mawala kung ipapahid nyo sa katawan ng baboy. Para mas matagal matanggal. Tapos sabayan nyo rin ng purga. Nadilim na, nagabi na. Kailangan na natin tapusin. Yan, ganyan ang itsura niya pag natalian na. Tinali natin sa kawad, sisindihan na lang natin. Usok lang naman ang usok yan, hindi naman ito umaapoy. Mamamatay na lang yung apoy na yan. Kahit hipa natin, nabalik. Mamamatay na lang yung apoy na yan pagdating niyan doon sa siksikan. Kasi medyo maluwang pa rito sa may dulo eh. Kaya siya umaapoy ba. Pero pagdating niyan dyan, usok na lang yan ang usok. Baga na lang ng baga. Yan na, okay na ang ating pampausok hanggang sa umaga na yan.
Congratulations.